Ikalawa ng Enero, taong 1492. Nagmarka ang pagtatapos ng Rekonkista nang bumagsak ang lungsod ng Granada sa mga kamay ng mga Kristiyanong Espanyol na naging huling buog ng mga Moro sa Espanya. Nagsimula ang Rekonkista ng Espanya 7 siglo ang nakararaan upang sakupin muli ng mga estadong Kristiyano ang mga teritoryong hawak ng mga Muslim sa Europa na pinangunahan ng mga Espanyol na kaharian katulad ng Castilla, Aragon at Leon. Ang mga matatagumpay na ekspedisyon naman na pumuksa sa mga Muslim sa rehiyon ang nagbigay daan upang bumagsak ang Granada at kasunod nito ang Inkisisyong Kastila. Kasama na din ang pagpapalaya sa mga Muslim at Hudyo sa Espanya at ang sapilitang pagbabagong loob ng mga Muslim sa Kristyanismo dahil sa kanilang mithiin na ipagsama-sama ang kanilang kapangyarihan at ipagkaisa ang bansa sa ilalim ng Kristyanismo.